Nagsorry ang kumpanyang Meta kasunod ng aberya sa libo-libong account ng Facebook, Instagram at Messenger kagabi. Ayon sa web monitoring site na Downdetector, mahigit limandaang libong report ang naitala nila kaugnay sa F B at mahigit siyamnapung libo naman para sa Instagram. Saksi, si Jun Veneracion.
Nakapag-login na ba ang lahat? Nagulat ang mga netizen pasado alas onse kagabi. Sa gitna kasi ng pag-scroll nila sa Facebook, bigla silang na-log out. May mga kinabahang baka nahack ang kanilang mga account.
Nagpalit po ako ng password agad. Pero nung nilagay ko ulit yung password, di pa rin ma- nabubuksan ng ano, Facebook.
Mahimbing na raw ang tulog ng iba, kaya di inabutan ng aberya at merong itinulog na lang ang paghihintay magka-access ulit. Sabi naman ng isa pa, mas nakakakaba kung mawala ng access sa bank account. Dito sa Pilipinas, halos one hundred fifty thousand reports tungkol sa problema ang natanggap ng web monitoring site na Downdetector. Di pa kasama dyan ang mga apektadong account sa Instagram at Messenger. Ayon sa Meta spokesperson, technical problem ang tumama sa mga social media platform. Bagay na agaran naman daw nilang niresolba. Wrong timing nga raw, sabi ni Allen Romera, dahil natapat pa ito kung kailan siya may lakad. At Messenger lang ang gamit niyang komunikasyon sa kikitaing kaibigan.
Medyo kinakabahan po kasi hindi ko po alam talaga kung saan ako dadaan eh. Kaya nagstay lang po talaga ako sa isang lugar. Tapos hinintay ko na lang po mag-up yung server bago po ako makapag-chat ulit. Tapos matanong kung saan kami magkikita, ganun.
Talo rin ang mga umaasa sa social media para sa pagbebenta at maging pagpupromote ng kanilang negosyo.
Uh, nawawala yung promotion namin for our shop kasi nga down yung stream. Sayang kasi yung kumbaga ilang hours ng kumbaga sa inyo sa network yung airtime.
Humingi ng paumanhin ng Meta pero wala silang paliwanag kung ano ang naging problema. Sinubukan namin kunin ang komento ng Department of Information and Communications Technology at P N P Anti-Cybercrime Group pero wala pa silang sagot. Alauna ng madaling araw, nakalagin na rin ulit ang ilang social media users. Naiintindihan naman daw ng isang sociologist kung bakit malaking ingay ang nilikha ng aberya sa Facebook at Instagram.
Maraming parte ng ating buhay ngayon ang nakatali na sa social media. The fear of my identity, my connectivity, and my livelihood are all tied into one now.
Sa Messenger po, sana nga po di, di na po bumalik eh. Kasi po, yung okay na po yung Messenger, wala rin pong I miss you po eh. Wala rin epekto kung mawala po or bumalik po. Wala rin naman po magchat-chat eh.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.